Naalala mo pa ba nung bata ka, kahit ulan o init, hindi ka agad nagkakasakit? Pero ngayon parang konting lamig lang, inuubo ka na agad. Konting puyat lang, lagnat na kinabukasan. Nakakatakot isipin na dati kayang-kaya mo ang lahat pero ngayon parang mabilis kang mapagod. Pero teka lang, may magandang balita. Hindi pa huli ang lahat para palakasin ulit ang resistensya mo kasi may mga simpleng paraan para maging matatag muli ang katawan mo kahit anong edad mo ngayon. Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang ating immune system. Kaya mas madalas tayong kapitan ng sipon, trangkaso o kahit simpleng ubo na ayaw mawala. Pero tandaan mo, hindi ibig sabihin nito ay wala ka nang magagawa. Ang katawan ng tao ay parang halaman. Kapag inalagaan mo sa tamang paraan, mamumulaklak ulit sa lakas. Kaya sa video na ito, ituturo ko ang mga natural na paraan para mapalakas ang resistensya mo. Walang mahal na gamot, walang komplikadong procedure, puro mga hakbang na kayang-kaya gawin sa bahay. Unahin natin ang unang sekreto ng mga seniors na hindi madaling dapuan ng sakit, tamang pagkain. Alam mo ba na ang tunay na bitamina ay hindi laging nasa bote kundi nasa plato mo araw-araw? Halimbawa ang malunggay. Madalas natin itong tinitingnan na simpleng gulay lang. Pero sa totoo lang, napakayaman nito sa vitamin C, iron at calcium. Ang mga nutrients na ito ang tumutulong sa katawan para lumaban sa mga mikrobyo at impeksyon. Kaya kung gusto mong lumakas, subukan mong magluto ng tinola o munggo na may maraming malunggay. Masustansya na, mura pa. Sunod naman ang luya. Isa ito sa mga paborito kong natural na lunas sa katawan. Kapag sinimulan mong uminom ng salabat tuwing umaga o bago matulog, mararamdaman mong parang gumaga ang dibdib mo. Ang luya ay may anti-inflammatory at antibacterial properties. Ibig sabihin, nililinis nito ang lalamunan at pinapakalma ang katawan. Kaya kung gusto mong iwas ubo or iwas trangkaso, gawin mong habit ang salabat. Pangatlo, tubig. Simple lang pero madalas nakakalimutan ng marami. Alam mo ba na kahit konting dehydration lang ay nakakapagpahina ng immune system? Kapag kulang sa tubig, bumabagal ang daloy ng dugo at mas hirap ang katawan na labanan ng sakit. Kaya siguraduhin uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw. Huwag sabay-sabay pero hati-hatiin mo sa buong araw. At kung kaya, dagdagan pa ng sabaw ng gulay o sabaw ng manok para sa dagdag sustansya. Isa pang napakahalagang bagay, tulog. Maraming matatanda ang hirap matulog pero tandaan mo, habang natutulog ka, gumagana ang repair system ng katawan. Doon nagre-recharge ang mga white blood cells mo na siyang lumalaban sa mga mikrobyo. Kaya kung kulang ka sa tulog, parang binabawasan mo rin ang kakayahan ng katawan mong lumaban. Subukan mong itigil ang kape o tsa sa hapon at matulog sa parehong oras gabi-gabi. Kung hindi pa rin makatulog, pwede kang uminom ng mainit na gatas bago humiga. Natural na pamparelax yan. At syempre, hindi mawawala ang ehersisyo. Pero huwag mong isipin na kailangan mong magbuhat ng mabigat o tumakbo ng malayo.
Ang kailangan lang ay galaw. Kahit minutong paglalakad sa umaga, malaking tulong na yon. Ang paglalakad ay nagpapasigla ng dugo, pinapalakas ang puso at tinutulungan ang katawan ilabas ang mga toxins. Kung mahina na ang tuhod mo, pwede kang maglakad sa loob ng bahay o mag-stretch habang nakaupo. Ang importante ay gumagalaw ka araw-araw. May mga nagsasabi, "Eh paano kung wala akong lakas, walang problema?" Ang sekreto ay consistency. Hindi kailangang malakas agad. Simulan mo sa 5 minuto lang. Bukas gawin mong 6 sa makalawa 7. Ang mahalaga ay hindi ka titigil. Tulad ng halaman na unti-unting lumalago, ganyan din ang katawan mo. Basta patuloy mo lang alagaan, lalakas din ito ulit. Isa pa sa mga kadalasang nakakalimutan ay ang araw. Oo, tama. Ang simpleng sikat ng araw ay gamot din. Ang umagang araw bago mag-8 ay nagbibigay ng vitamin D na nagpapalakas ng buto at immune system. Kaya kung may terrace ka, bakuran o kahit bintana lang, magpaaraw ka kahit 10 minuto bawat araw. Habang nagpapaaraw, huminga ka ng malalim at ngumiti. Iyan ay simpleng paraan para magsimula ng araw ng masigla. Ngayon, pag-usapan natin ang nutrisyon. Maraming seniors ang mabilis mabusog o tamad kumain. Pero tandaan, hindi kailangang marami basta tama. Kumain ng pagkaing mayaman sa protina tulad ng itlog, isda o munggo. Ang protina ay ginagamit ng katawan para gumawa ng antibodies, ang mga sundalo ng iyong resistensya. Kung hindi mo kayang kumain ng 3 beses ng marami, hatiin mo sa 5 o 6 na maliliit na pagkain sa isang araw. Mas maganda yon kaysa gutom at busog na biglaan. Isa pang natural na tulong ay ang turmeric at honey. Ang turmeric ay may curcumin na tumutulong labanan ng pamamaga. Ang honey naman ay may antibacterial effect. Pwede mong haluan ng mainit na tubig at lemon para sa masarap at healthy na inumin. Kung gagawin mo ito gabi-gabi, hindi lang pampalakas kundi pamparelax din ng katawan at isip. Huwag mong kalimutan ang pinakamakapangyarihang bitamina sa lahat. Kaligayahan. Totoo yan. Ang taong masaya ay mas malakas ang resistensya. Kapag masyado kang nag-aalala, bumababa ang immune response ng katawan. Kaya, iwasan ang stress. Tumawa, magkwentuhan, manood ng nakakatawang palabas o maglaro kasama ang mga apo. Ang bawat tawa mo ay parang natural na gamot. Kung mapapansin mo, halos lahat ng paraan na ito ay libre o mura lang. Pero ang kapalit, kalusugan at lakas. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para lumakas. Pero ang kailangan lang ay disiplina at pagmamahal sa sarili. Ang katawan ay marunong gumanti kapag inalagaan mo. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga natural na lunas na ginamit ng mga lolo at lola noon pa. Mga halamang gamot, ritual sa kalikasan at mga simpleng paraan na hanggang ngayon ay ginagamit pa ng mga matatandang malalakas at masigla. Baka isa sa mga ito ang sikreto ng mahabang buhay mo rin. Kaya huwag kang aalis, ipagpatuloy mo ang pag-aalaga sa sarili.
Dahil ang tunay na yaman ng isang senior ay hindi pera kundi kalusugan na hindi matitinag ng panahon. Kung nandito ka pa, comment lakas araw pagkain. Naalala mo ba nung bata ka kapag inuubo ka o nilalagnat, hindi agad gamot ang takbo ng mga magulang mo kundi yung mga halamang nakatanim lang sa bakuran, oregano, lagundi o minsan nilalagyan ka lang ng mainit na tuwalya sa noo at pinapahinga. Noon, simple lang ang lunas pero gumagaling tayo. Kaya minsan ang tanong hindi anong gamot ang iinumin kundi paano mo aalagaan ang katawan mo para hindi na kailanganin ng gamot. Sa panahon ngayon, napakaraming synthetic vitamins at supplements na binebenta. Pero bago pa man now ang mga iyon, ginagamit na ng ating mga ninuno ang kapangyarihan ng kalikasan para magpagaling. At ang maganda pa na karamihan sa mga ito ay ligtas, mura at epektibo pa rin hanggang ngayon. Kaya kung gusto mong lumakas ang resistensya mo sa natural na paraan, balikan natin ang mga subok na pamamaraan ng mga matatanda noon pa. Unahin natin ang oregano. Isa ito sa pinakaunang halamang tinuruan sa atin ng mga lola. Madalas ginagamit sa ubo, sipon at baradong ilong. Pwede mo itong gawing tsaa sa pamamagitan ng pagpapakulo ng ilang dahon sa isang tasa ng tubig. Pagkatapos palamigin ng kaunti at inumin. Nakakatulong ito para lumuwag ang paghinga at mapalabas ang plema. Kung ayaw mo ng mapait na lasa, pwede mong haluan ng konting honey para mas madali sa panlasa. Ang simpleng halamang ito ay may natural na antiseptic properties na lumalaban sa bakterya sa katawan. Pangalawa, lagundi. Isa ito sa mga paborito kong halamang gamot dahil subok na ng Department of Health mismo ang bisa nito. Ang lagundi ay natural na gamot sa ubo at hika, pero higit pa dyan nagpapalakas din ito ng baga immune system. Pwede mo itong pakuluan at gawing taa o kung ayaw mo ng ganon, marami ng available na lagundi capsule o syrup sa botika. Kung gagamitin mo ito regularly, makakatulong itong linisin ang daanan ng hangin. Sunod naman ay saluyot, pagin paghinga. Sunod naman ay saluyot. Madalas itong nakikita sa mga probinsya pero bihira ng kainin ng mga kabataan ngayon. Ang saluyot ay mayaman sa fiber at antioxidants na nagpapabagal ng pagtanda ng cells. Sa mga matatanda, napakahalaga nito kasi tinutulungan nitong panatilihing maayos ang pagtunaw ng pagkain at malakas ang katawan. Isama mo lang ito sa tinola, munggo o ginisang gulay at napakalaki ng tulong niyan sa resistensya. Isa pang kilalang panlaban sa sakit ay ang bawang o yung simpleng bawang na ginagamit sa pagluluto. Hindi lang ito pampasarap ng adobo o sinigang kundi natural din itong antibiotic. Ang bawang ay may compound na tinatawag na allicin na kayang pumatay ng bakterya at virus sa katawan. Kaya kung gusto mong lumakas, subukan mong kumain ng isa o dalawang piraso ng bawang araw-araw. Pwede mong haluan ng kanin para hindi masyadong matapang ang lasa. Ngayon, pag-usapan natin ang suob o steam therapy. Noon pa man, ginagawa na ito ng mga lola natin kapag nilalagnat o sinisipon. Simple lang. Magpakulo ng tubig.
Lagyan ng dahon ng eucalyptus, luya o asin. Tapos ilagay sa palanggana, takpan ng kumot at magpausok ng ilang minuto. Ang init mula sa singaw ay tumutulong para lumuwag ang sipon at mapabilis ang paghinga. Bukod sa physical benefit, nakaka-relax din ito ng isip. Kaya pagkatapos magsuob, siguradong magaan ang pakiramdam. Isa pa, sa mga natural na pampalakas ay ang salabat. Maraming seniors ang gumagawa nito sa umaga para painitin ang katawan. Pero alam mo bang bukod sa pampainit, nakakatulong din ito para mapalakas ang immune system? Ang luya na nilalaga ay may natural na antioxidants na pumipigil sa pagdami ng virus. Kapag sinamahan mo pa ng honey or lemon, magiging kumpletong inumin ito para sa kalusugan. Uminom ka ng isang tasa tuwing umaga at mapapansin mong bihira kang magkasakit. Pag-usapan din natin ang tanglad o lemongrass. Madalas ginagamit bilang pampabango o pampalasa pero may medicinal effect din ito. Kaya nakakatulong ito sa pag-detox ng katawan at sa pagpapababa ng cholesterol. Pwede mo rin itong gawing tsa, pakuluan mo lang ng ilang minuto tapos inumin habang mainit. Napakasarap sa pakiramdam lalo na kung may kasamang honey o kaunting kalamansi. Ang aroma pa lang ng tanglad nakaka-relax na. Hindi rin mawawala ang turmeric o luyang dilaw. Ang mga matatandang umaabot ng 100 anyo sa ibang bansa, araw-araw daw umiinom ng turmeric tea. Sa meron itong curcumin na anti-inflammatory at antioxidant. Tinutulungan itong labanan ang pamamaga ng kasukasuan at pinoprotektahan ang immune system laban sa mga sakit. Subukan mong maghalo ng kalahating kutsaritang turmeric sa mainit na tubig, lagyan ng honey at inumin bago matulog. Bukod sa pampalakas, pampaganda rin ito ng kutis at tulog. Ngayon baka itanong mo, ligtas ba lahat ng ito o basta huwag sosobra? Katulad ng anumang natural remedy, kailangan pa rin ng tamang dami. Halimbawa, kung iinumin araw-araw, sapat na ang isang baso ng herbal tea kada araw. Huwag mong isipin na mas marami ay mas mabuti. Ang sekreto ay consistency, hindi sobra. Ang mga ganitong natural na lunas ay hindi lang para sa katawan kundi para rin sa isip. Kasi habang gumagawa ka ng mga ito, nararamdaman mong may kontrol ka sa kalusugan mo. At kapag may tiwala ka sa sarili mong kakayahang gumaling, mas mabilis din gumagaling ang katawan. Ang positibong pag-iisip ay malaking bahagi ng malakas na resistensya. Kaya kung gusto mong palakasin pa ang epekto ng mga halamang ito, sabayan mo ng tamang mindset. Kapag iniisip mo araw-araw na lumalakas ka, mas gumaganda rin ang takbo ng katawan mo. Halimbawa, habang umiinom ka ng salabat or oregano tea, isipin mo bawat lagok na ito nagbibigay ng lakas sa katawan ko. Baka simple lang pakinggan pero napakalaki ng epekto sa puso at isipan. Ang kalikasan ay regalo ng Diyos sa atin. Binigyan tayo ng mga halamang gamot para hindi tayo umasa lang sa mamahaling gamot. Kaya gamitin natin ang mga ito ng may pasasalamat at disiplina. Lahat ng kailangan ng katawan mo nandoon na sa paligid mo. Kailangan mo lang matutunang pakinggan ang katawan mo at kumilos bago pa lumala ang sakit. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin kung paano mo mapapangalagaan ang katawan araw-araw gamit ang mga simpleng gawain, mga routine na kahit nasa bahay ka lang, kayang-kaya mong gawin para patatagin pa lalo ang resistensya mo. Minsan hindi lang pagkain at halamang gamot ang kailangan kundi tamang disiplina sa araw-araw. Kaya huwag kang aalis dahil sa susunod, matututunan mo kung paano gawing parte ng araw mo ang kalusugan. Nang hindi mo namamalayan, mas nagiging malakas at mas masigla ka araw-araw. Kung naniniwala kang kayang bumalik ng lakas mo, comment lunas, lakas kalikasan. Naalala mo ba nung bata ka kapag paggising mo sa umaga parang puno ka ng enerhiya? Wala pang kape pero ang gaan ng katawan mo. Pero ngayon minsan pagdilat pa lang ng mata parang pagod ka na agad. Marami ang nag-aakala na normal lang ito sa pagtanda pero hindi totoo yan. Ang totoo, kaya mo pa ring maramdaman ang lakas na iyon. Kailangan mo lang balikan ang tamang mga gawain araw-araw. Sabi nga nila, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa gamot o pagkain. Ito ay resulta ng araw-araw na disiplina at tamang pag-aalaga sa sarili. Kaya kung gusto mong palakasin ang resistensya mo, hindi kailangang maghintay ng milagro. Simulan mo sa maliliit na hakbang araw-araw. Kasi ang malakas na katawan ay bunga ng mga simpleng gawain na paulit-ulit mong ginagawa. Unahin natin sa pagkagising sa umaga. Pagmulat pa lang ng mata bago ka tumayo, huminga ka ng malalim ng tatlong beses. Yung malalim na paghinga ay nagpapadaloy ng oxygen sa katawan at gumigising sa mga cells mo. Maraming seniors ang agad tumatayo pagkagising tapos biglang nahihilo. Kaya huwag kang magmamadali. Maupo ka muna. Igalaw ang leeg, ang kamay at ang paa. Kapag handa na ang katawan mo, saka ka bumangon. Ang simpleng hakbang na ito ay nakakatulong para maiwasan ang hilo at biglang pagtaas ng presyon. Pagkatapos, uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig, hindi malamig, hindi mainit. Sakto lang. Tinutulungan nitong linisin ang bituka, gisingin ang tiyan at ilabas ang mga toxins na naipon sa magdamag. Kung gusto mo ng dagdag benepisyo, pwede mong lagyan ng kaunting lemon or honey. Ito ang magsisilbing panimula ng iyong immune system sa buong araw. Pagkatapos uminom ng tubig, gumalaw ka. Kahit 5 minuto lang ng simpleng stretching o paglalakad sa paligid ng bahay, napakalaki ng tulong niyan. Pwede kang maglakad papunta sa terrace o bakuran habang sinisikatan ng araw. Ang liwanag ng araw sa umaga ay nagpapataas ng serotonin, ang happy hormone na nakakatulong laban sa stress. Tandaan, kapag masaya ang isip, mas malakas ang resistensya. Pagdating naman sa pagkain, subukan mong sundan ang balanse at kulay sa plato. Ibig sabihin, siguraduhin may gulay, prutas, proteina at carbohydrates sa bawat kain.
Ang mga prutas na may kulay tulad ng papaya, saging at bayabas ay may antioxidants na lumalaban sa free radicals. Ang protina mula sa isda at itlog ay nagpapalakas ng kalamnan. And syempre, huwag kalimutan ang gulay. Kahit simpleng ginisang ampalaya o monggo, puno na yon ng bitamina. Ang sekreto ay hindi kung gaano karami ang kain mo, kundi kung gaano ito kasustansya. Ngayon, pag-usapan natin ang pahinga. Marami sa mga matatanda ang nahihirapang matulog ng mahimbing, pero may mga natural na paraan para mas gumanda ang tulog mo. Una, siguraduhin komportable ang higaan mo at malamig ang kwarto. Pangalawa, iwasan ang cellphone o TV isang oras bago matulog. Ang liwanag mula sa screen ay nagpapagising sa utak at pumipigil sa pagtulog. Mas maganda kung magpapatugtog ka ng mabagal na musika o magdasal bago matulog. Ang isip na payapa ay tulog na mahimbing. Isa pa sa mga dapat bantayan ay stress. Ang stress ay isa sa pinakamatinding kalaban ng resistensya. Kapag laging mataas ang tensyon, bumababa ang kakayahan ng katawan na lumaban sa impeksyon. Kaya kung gusto mong lumakas, alamin kung paano magpahinga hindi lang sa katawan, kundi pati sa isipan. Maglakad-lakad sa labas, makipag-usap sa mga kaibigan o mag-alaga ng halaman. Ang pakikipag-ugnayan sa kalikasan ay napatunayan ng nakakapagpababa ng stress at nagpapalakas ng immune system. May isang simpleng teknik na ginagamit ng mga matatandang malalakas kahit sa probinsya pa. Ang tahimik na umaga. Hindi sila agad nagmamadali, hindi nagagalit at hindi agad nagbubukas ng TV. Sa halip, umuupo lang sila sa labas, humihinga ng sariwang hangin at pinapanood ang paligid. Alam mo bang ang ganitong simpleng gawain ay nakakapagpaus ng tibok ng puso at nagpapalakas ng dugo? Ang kalmado at mahinahong simula ng araw ay nagbibigay ng tibay sa katawan sa buong maghapon. Isa pa ay ang pagpapasalamat. Oo, totoo ito. Ang taong marunong magpasalamat araw-araw ay masigla at mas matatag sa sakit. Kapag nagpasalamat ka sa bawat umaga sa pagkain, sa hangin, sa pamilya, naglalabas ang katawan ng hormones na nagpapalakas ng immune response. Kaya subukan mong gawing habit ang pagpasalamat. Kahit simpleng salamat sa bagong araw ay sapat na para mag-iba ang daloy ng enerhiya mo sa buong maghapon. Ngayon, dumako naman tayo sa pagpapahinga sa tanghali. Maraming seniors ang iniisip na kapag natulog sa hapon, hindi makakatulog sa gabi. Pero kung babantayan mo ang oras, hindi ito problema. Ang tamang tulog sa hapon ay dapat nasa 20 hanggang 30 minuto lang. Ito ang tinatawag na power nap. Sa ganitong maikling tulog, nagre-recharge ang utak at katawan nang hindi nasisira ang tulog mo sa gabi. Kaya kung napapagod, huwag mong pilitin magtrabaho. Humiga ka sandali at ipikit ang mata. Pagbangon mo, magaan na ulit ang pakiramdam. Pangalagaan din ang paghinga. Maraming seniors ang hindi alam kung gaano kahalaga ang malalim at mabagal na paghinga. Subukan mong gawin ito. Huminga ng malalim sa loob ng 4 na segundo. Pigilan ng 2.
at ilabas sa loob ng 6, ulitin ito ng 3 hanggang 5 beses. Mapapansin mong bumababa ang tensyon sa katawan mo. Ang maayos na paghinga ay nagbibigay ng sapat na oxygen sa dugo na mahalaga para gumana ng maayos ang immune system. Isa pang routine na dapat mong subukan ay pag-ehersisyo ng utak. Oo, hindi lang katawan ang kailangang galaw-galaw pati isip. Magbasa ng dyaryo, maglaro ng crossword o makipag-usap sa mga apo tungkol sa bagong teknolohiya. Ang aktibong utak ay nagbibigay sigla sa buong katawan. Kapag alerto ang isip, mas maayos din ang galaw ng katawan. Tandaan, ang taong masigla ang pag-iisip, mas mabagal tumanda. At syempre, huwag kalimutan ang pakikisalamuha. Ang katawan ay humihina kapag laging mag-isa. Kaya huwag mong hayaan ang sarili mong maging malungkot, lumabas, makipagkwentuhan o kahit makipagkape sa kapitbahay. Ang halakhak at mga simpleng usapan ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa katawan. Ang taong masaya, mas bihirang magkasakit. Ang lahat ng ito, paghinga, pahinga, pagkain at kagalakan ay konektado sa isa't isa. Kapag may balanse, doon lumalakas ang resistensya. Ang sikreto ay hindi nasa isang bagay lang kundi sa tamang kombinasyon ng mga simpleng gawain na ginagawa araw-araw. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin kung paano mo mapapanatili ang lakas na ito sa matagal na panahon. Kasi ang tunay na hamon ay hindi lang lumakas ngayon kundi manatiling malakas sa mga susunod pang taon. Malalaman mo kung paano alagaan ang katawan mo sa paraang madali, mura at epektibo kahit saan ka man nakatira. Kaya kung handa ka nang palakasin pa lalo ang iyong katawan, comment ginhawa, lakas, disiplina. May napansin ka bang mga matatandang parang hindi tinatablan ng panahon? Yung kahit siyo anyos na nakakangiti pa rin, naglalakad pa rin at parang bata pa sa lakas. Marami sa atin ang nagtataka, anong sekreto nila? Pero ang totoo, wala silang magic. Ang meron sila ay disiplina at pangmatagalang pag-aalaga sa katawan, kaya kung gusto mong tumagal sa lakas, pag-usapan natin kung paano mo mapapanatili ang matibay na resistensya habang